Hello! What's up, guys? Hello! Hi! What's up, guys? Good morning po! Akala ko baka may bra na naman na nakasabit dyan eh. Gulo-gulo na aking buhok. Hi! Sabi mo.
Hi!
Ay! Ganyan lang talaga siya. Oy, meron na tayong ano sa... Meron ng ano, October twenty-five. Meron ng S M, S M Laoag. Hello, shout out sa mga taga-Laoag. Meron na tayong ano, S M dyan. Mag-open siya sa October twenty-five. Ang ganda. Ma-, maganda yung ano. Nakita ko siya sa kakabukas nila eh. S M Laoag. Aray ko, sakit kaya ng tiyan ko. Walang kung nag- nag-exercise ako eh. Kaukay ng tawon, ng taon. Kaukay ng taon, panungpalan di lubong. Sisik aya sisaken namati taku amin. Nabayag ay bagbaga din kalin Diyos in Biblia. Asi et kalasoy da pilit ay matay nanda.
Nulin panungpalan maukrag sa listaan. Listaan di Kristiyano, papilan di kinaanos mo.
No.
Nagapay di babawi no umalis Kristus di. Singil sin mamati sin na duma-duma ay ili. Naikay ng tawan panungpalan di lubong. Sisik ay sisaken na makita ko amin. Apay ngay nga kurang mat di ay? Na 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 na. Di daya nga rikrik na
Nasukatan ti ragsak,
tiragsak na nama
ikaw anam nama. Itan ket nagsubli, Tinikam ti sidaw, gapu a nasipngetan. Itan na amma nga ay ayaten na, awan ngarud rumbeng a pagdanagan ta.
ah amma ay ngarud rumbeng
Adda ka a mangsubsubaybay, Wen agserbian. Kaasiraragsak kasigat baset daytoy biyag ko. Daga Di mo sakripisyo tapno maysa.
Sinaiyanakay nga tumulabak ng ama, magapay laeng di matangad ensaken, ngem iyaman Diyos ko tansaken laylayden. Apo Diyos palalon seg-ang mo, tan ulay mo magay, patig ko ay kusto, mayaman ang sik-ain bilang mo Takin kon sik-a awak yan ng ko. Kustos panteag is nandaga, tandinay ay daga, paniibawan da. Kinwani may apuan, way insaad mo. Teag singkad amay napantas tadlo. Apo Diyos, palaloy seg-ang mo, tanulay no magay, pati ko ay kusto. Kunyaman ang sik-ain bilang mo saken, Lekon sik-a awak yan ng ko. Di tiyempo tay naknang daga, bay man ilis na senggana. Langit ay kad-an Diyos at say panteak. Yaw ko si Jesus sin dumatnga. Apo Diyos, palaloy seg-ang mo, tanulay no magay, Kay pati ko ay kusto.
Yumayaman sik-a
Inak en indilang mo italek kon sik-a awak ya nemnem ko. Kon sik-a awak ya nemnem ko. Sa ang ang mensahe nito sa English is, for this world is not our permanent homes. We are looking forward to a home yet to come. Hebrews thirteen fourteen. Yeah, yun ang uh, nasa Bible yun. Sinandaga, way papem na, sinaw-aw ni malitaw da. Sin ed gloria biyag ay kankanayon. Sino mali siyan din pantetean. Sinan biyag ko napno sirigriga. Laysoy di biyag puteg man pay. Mantuluyak sindanan ko. Tandin koronak et naisagana da. Paay adak man sarde amok ay rasa din man tungpala. Idawli ko dindanan ko tandin koronak et sumsum ed edaya. Blessed is the man who perseveres under trial, because he, when he st- has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love him. James one twelve.
Ay gagayem kusnan daga, tumay nanyam lumingling da. Si Apo Diyos ay adi bumaybay ay umay aywan adi pulos tumaytaynan. Magkikinabak na sinandaga, aw ni maumas da tuluyan mananasa tanabat mo din lugar ay naisagana. Paay adak man sarde, amok ay ragsak san man tungpala, ituloy ko dindanan ko, tandin kurunak et samsung ed edaya. Paay adak man sarde, amok ay ragsak din pantong pala, ituloy ko dindanan ko, tandin kurunak et semsem ed edaya. Tandin kurunak et semsem ed edaya. Ganda, no? Kinka ako mana kinaibag mo ngayon at kanta
Ma, pwede higa. Pwede.
agruk baba. Ana. Ao Apo mana Ka, Apo Ngulo. Kenka, Apo, agdamana kinaimbag mo, agkanayon agkantaan, ta sangoanan agrukbaba. Day, dayaw ka, O Apo, maitantanok ka a Pangulo. I will praise the Lord with all my heart. I will tell all of the wonderful things you have done. I will sing with joy because of you. I will sing praise to you, Almighty God. Dayaw ka, O Apo, maitantanok ka a Ngulo. Maday, dayaw ka, O Apo, maitantanok ka a Ngulo.
Downy Perfume. Under the heat, I am always confident. Best ever Downy. Two times perfume against sweat, no matter how close. Two times roomy perfume for all day bango. New Downy Passion.
Iti kinalukluko, Pinoy uyaw ko ti Diyos Apo. Kunak nga awan ti ammo na
Nangparsuaan na
iti mula.
Ano
Ano kitak jay karabasa, nagdakkel ti bunga na.
Ngem ti puon na,
No kitam ti anyan ti kabasit na.
Inalyaw
Ko iti mangga, nagbasit ti bunga na. Ngem no kitam
ti puon na,
sobra kinadakkel na.
Kamali ti Diyos Apo, nangparsuaan na iti mula.
Dapat kumajay karabasa, isut imbungan ti mangga.
Jay mangga
Kumat bungan ti karabasa.
Adda maysa nga malem,
Adda jay
jay puon ti mangga.
Natinnag ti bunga na, to'y ulok
Sinentro na.
Nasilawan panunot ko, nakitak ti laing ti Apo. Dagus nga nagbabawiak iti uyaw nga
Ibagbaga.
Wen pudno, pudno gayam, ni Apo Diyos ti kalaingan. Tano kumajay karabasa, isut imbungan ti mangga. Sigurado to'y ulok ti binurak
Na.
Kusto, kusto gayam.
Narigat gayam no maminsan ti tao nga pilosopo. Tagapu ti kinalaing mo, babawi maudinto. Ti Apo Diyos ti mapagtalkan, isu kumapagkamangan. Uray adda ti basol mo, ay-ayaten nakalata. Wen pudno, pudno gayam, ti Apo Diyos ti kalaingan. Tano kuma diay karabasa, isut imbunga ti mangga. Sigurado to'y ulo ti binurak na. Sigurado to'y agong na nairis na.
Beautiful skin starts with deep cleansing. Use Nivea Extra.
Inadaw May mangitutudo, kargo wenno bado, dinto agbalbaliw ti Apo. Nagimbag ti agser serbi ti Diyos a naayat. Naragsak uray kasano man panagbiag. Uray kas kasano man panagbiag. Amen. Uy, tagal na ng ating ano ah. O, magbababay na kami. Thank you. Bye-bye. That's our uh, video for today's vlog. Bye-bye po. <laughs>